Hingi naman tulong dyan guys, oh. May rabies na to, may tupak na. Tingnan niyo to. Oo, oh, tingnan niyo guys, oh. Sardos na masyado guys. Kailangan niyo na tong tulungan kahit kunting tulong lang. Wala kami pera pang pa-hospital nito guys. Umakyat na yung rabies sa utak. Tingnan niyo to guys, oh. Kahit ano na lang kinukuha. Ito guys, oh. Yung, yung mata guys, oh. Sana yung ano dyan sa mata.
Normal ka.
Nawala na guys. Tingnan niyo guys, oh. Oh, ganun-ganun na lang siya sa kanyang ano kasi nandyan na daw yung rabies sa ano sa gilid niya, ang utak niya. So, ayan guys, sana guys, ma ano niyo magamot na to guys.
Sige, ga ga buang man ka diha.
Oh, ano, tingnan niyo guys, oh. Oo, oh, oh, oh. Nangangalmot na guys, para ng pusa. Oh, ayan oh, kinakalmot niya ang ulo niya guys. Kasi oh, kasi nandyan.
Naman katol, buang ka.
Ah, ah, ah!
Mo pa ko sa diha.
Guys, tingnan niyo guys, bilisan niyo guys. Okay, nine one one. Kasi ayun, lumala na yung rabies dito guys, oh. Umakyat na sa dulo ng ano ng buhok niya. Oh.